Ka-Curious, may nakita po akong video na isang Muslim na mismo ang nagsabi na ang Bible is a Catholic book. Ito po'y kinumpile ng, ng Katoliko mismo. Panoorin po natin, ito po'y naging sagot niya mismo sa isang lalaki na nagtatanong at alam naman po natin na isang Protestante. So tinanong niya ang isang Muslim kung sino ba ang nag-compile or bumuo ng Biblia. At ito pong naging sagot sa kanya ng Muslim. Panoorin po natin ang video na ito.
So ang tanong, saan ba nagmula? Sino ba ang nag-gather lahat ng ito? Alam mo ba? O sino nag-gather nitong mga books na to at ginawa siyang Biblia? Alam mo kung sino? Yung kalaban ng simbahan nyo. Sino ang kalaban ng simbahan nyo? Catholic Church! Catholic Church!
Natatawa pa ako dito, no, dahil uh, talagang kalaban yung turing, no, ng kapatid natin ito, no, sa Iglesia Katolika. <laughs> At ang patungkol po sa kanyang tanong sa Biblia, ay ito naman pong malinaw na sagot ng kapatid natin na Muslim. Panoorin po natin ito.
Catholic Church! Sino ang nag-gather ng mga libro at tinawag na Biblia at diniklara na, na salita ng Diyos? Catholic Church. Ibig sabihin, utang na loob niyo yung Biblia niyo sa kanila. Ibig sabihin, utang na loob niyo yung Biblia niyo sa kanila.
You see, mga kapatid, nako po, utang na loob pa pala ng mga kapatid natin yung uh, pagkabuo mismo ng Biblia, no? Dahil kung wala po sa Iglesia Katolika, ay nako po, siguradong wala din silang gagamitin na Biblia, no, para ipanira din, no? Sa Lungkot lang po dahil madalas na ginagamit nilang Biblia upang sirain din po ang Iglesia Katolika na siyang bumuo po nito. At uh, dahil gamit po nila ang Biblia panlaban sa Iglesia Katolika, ay nako po, sila din mismo ang natatamaan dahil ni katiting ay wala naman silang contribution sa pagkabuo mismo ng Biblia. So, parang uh, redundant, no, na sabihin na gagamitin mo ang isang aklat, no, laban sa gumawa nito. Dahil may utang na loob pa nga, no, sabi ng isang Muslim na ito, na may utang na loob pa yung mga kapatid natin na Protestante dahil nagkaroon tayo ng Biblia, no? So tama po ang sabi ng at ng kapatid po natin na Muslim that the Bible is a Catholic book, no? Ito po ay Katolikong aklat. Dahil ang Biblia po ay binuo ng Katoliko para sa Katoliko. And it's one hundred percent po na sa bawat pages nito, no, ay Katoliko. Bakit naman po? Dahil kung hindi ito tinipon ng simbahan, no, hindi po ito uh, uh, binigyan, no, ng uh, time ng simbahan, no, ng ating mga obispo, ng mga, ng mga namuno ng simbahan na matipon ito at piliin kung ano ba talaga ang mga aklat na inspired, ay wala po tayong Biblia, no, na may masasabi ngayon or mababasa ngayon. So wala naman pong Biblia talaga, no? Wala namang Biblia ang mga sulpot na sekta. Tama po ba? Dahil nagkaroon lamang po sila, no, ng sarili nilang version. But then again, hindi po sila ang nagbuo or hindi po sila talaga ang ang uh, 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 pasimuno or nanguna, no, sa pagbuo ng Biblia. So they just only uh, create their own version, no? Pero kung tutuusin, ang pagkakasunod po ng mga aklat sa Biblia, ang pagbuo nito, ang pagpili ng mga aklat para isama sa tatawagin nating Biblia ay Katoliko po ang gumawa. So dahil kung ano po ang ginawa ng simbahan na pagkakasunod, ay ganoon pa rin ang kanilang sinusunod, no, sa kanilang mga translation ng Biblia. So kung sabihin po natin na yung mga kapatid natin ay may mga sarili talagang Biblia, well, eh sana po ay hindi magkapareho ang Biblia na ikinumpile ng simbahan sa Biblia na meron ng mga kapatid natin sa ibayong pananampalataya. Kata, kaya tama po, no, yung uh, sagot dito ng kapatid natin na Muslim na ang, ang Biblia ay talagang Katoliko ang nag-compile, no? At uh, utang na loob pa ito ng mga kapatid natin na Protestante kung bakit mayroon tayong Biblia ay dahil mismo sa Iglesia Katolika. Kaya tama po na sabihin na kaya wala, tayo, wala talagang Biblia na masasabi ang mga kapatid natin na kakasulpot na sekta kung hindi po, no, sa effort na ginawa ng Iglesia Katolika. So ito po ang ating tatalakayin ngayon at uh, mga kapatid, no, subaybayan po natin ito at samahan niyo po ako sa ating live, no, ngayong gabi para sa ating episode patungkol sa pagkabuo, pag-compile ng Biblia. So samahan niyo po ako. Hi there, this is Mister Curious Catholic. Hi there, this is Mister Curious Catholic, ang inyong lingkod at kapanalig na magbibigay sa inyo ng mga kasagutan sa mga katanungan na matagal ng bukang bibig sa ating pananampalatayang Katoliko na hatid lang naman ay pag-ibig.
So ang tanong, saan ba nagmula? Sino ba ang nag-gather lahat ng ito? Alam mo ba? O sino nag-gather nitong mga books na to at ginawa siyang Biblia? Alam mo kung sino? Yung kalaban ng simbahan nyo. Sino ang kalaban ng simbahan nyo? Catholic Church! Catholic Church!
So yun po mga kapatid, no, ay isa po ito sa mga nakita natin, no, sa social media, again, na uh, kumakalat din, no, nang dahil sa naging pahayag dito ng kapatid natin na Muslim na talagang pabor siya doon sa pagkakakumpile ng Iglesia Katolika patungkol po sa Biblia. Alam naman po natin na ibang pananampalataya din itong mga kapatid natin na Muslim. Pero sila din uh, na kung saan ang batayan po nila ay Quran, no? Pero sila din po itong uh, sumasang-ayon na kung wala pong Iglesia Katolika ay wala ding matatawag na Biblia. At patungkol po sa video na ito, na isang Protestante na nagtanong, no, sa kapatid natin na Muslim uh, patungkol po, no, sa paggamit ng Biblia. <clears throat> Naku po, alam po natin, no, napakalinaw pong sagot natin, ang sagot po ng uh, kapatid natin itong Muslim. No? Panoorin po natin ang naging sagot niya po dito.
Catholic Church. Sino ang nag-gather ng mga libro at tinawag na Biblia at biniklara na, na salita ng Diyos? Catholic Church. Ibig sabihin, utang na loob niyo yung Biblia niyo sa kanila.
So, di ba? So, napakalinaw po ang sagot ng kapatid natin na Muslim. It's the Catholic Church who compiled the Bible, hindi po mga kapatid natin na Protestante. Kaya kung sasabihin po nila na sila lamang yung may authority na mag-interpret ng Biblia, na ipapasaloob doon sa tinatawag natin na Biblia. Diba? So, napakalaki talaga ng responsibilidad at naging